Salamat jud kaayo. Ang ibigay na ngayon ka na mong bugas kay inyong gihatag, ma'am sir. Salamat jud kaayo.
Katong akong gihatag tong naging adlaw, nakapalit mo bugas.
Na, amo na mo merienda lang.
Pero imong edad kol ko na, sesenta kapin.
Sa Sintay City.
Napakay pinakagamay jud ayo.
Mm.
Kani tulo ka tuig.
Oo, sir.
Mag, mag, magkurog ka kol. Ay, relax ra ha.
Mm, kuno
Magkurog na imong lawas no. Mayo kay mukaon na na imong batag balangoy no, agwanta ra pod.
Hmm, gagawin man po siya, sir.
Uh, paningkamot sa kay wa mo bilain po sa lagi.
Imong anak kol kanira tulo ka buok.
Kanira lang tulo.
Kana silang tulo no, gagmay pa pod kayo no.
Tila. Ginoo ni Manti ko. Siyang asa na laman ko padulong. Salamat nga na yung makatawag na sir. No. Kayo, wapay luwit na muna mamanigi hapon. Kung gusto mag-ampo lang ta sa Ginoo. Ginoo ko siya mga tubang. Ay, oo. Salamat ang kasing-kasing sa mga katawan.
Sige ra kol, kol ha. Kalma ra jud, ayaw ra i ipagawas kayo ang imong kuan sa imong kasing-kasing ba kay para sa imong panglawas karon no, magkurog ka ni kag mo istorya. Ayaw ra kay gilak kay imong mga anak bro, imong asawa kahilak pod. Sige ra ihana man jud ang, ang Ginoo gud nagtan-aw ra sa atong kapobrehon. Di man gud dayon ta dayon niya matabangan gumikan pod kay dili ra man gud isa ray iyang angay tabangan ba. Di ba? Ah, ampo ra jud ta kanunay sa Ginoo.
Ampo lang sa Ginoo. Mayo lang yung paglawa.
Pag-abot sa panahon, para karon wa mo nagdahom mo, mga bata nimo malabyan ako. Karon gibalik man ako ha. Kay nako ihatag sa inyo.
Salamat kayo, sir.
Pasalamat ra jud ta sa Ginoo ha. Karon ako sang kuhaon na kay para akong ihatag sa inyo ha. Kani inyong balay basig kaluy-an ta sa Ginoo ha. Ato ning padingdingan, pat butangan na tog atop. Diha kani panghaligi pananggalo na to ni. Sa diri na side kamo ra jud inganig balay ko lo. Kamo yung haligi gani oh, gabok na kayo oh.
Oo. Wala.
Ha? Mauyog na, na nalangkat na ino ning akong gingkuran oh.
Dito higda.
Diri mo mohigda tanan.
Tapos.
Magtapok mo diha kay ang inyong atop tulo.
Alay.
Hala. Salamat tatas Ginoo kana ha. Kanang grocery, kanang dakong karton na diha tanan. Naay mga dilata diha. Ay bugas, unom ka sako ning bugas ha. Mani pinakakusgan nga moalsag bugas. <laughs> Akong bayaw na ha. Salamat tatas Ginoo. Bantay tol kay mahagsak diri ha.
Hawa diha kay magsak. Ito.
Ay tsinilas ha. Kan bae na.
Dili long por sa bae mo ni. Bae na.
O kan. Ha.
Kani lalaki.
Laki o baliktad tol?
Tad. <laughs> Lang.
Oh.
Oh, ikaw long. Sukod long.
Magdahom nga inyo mga ibalikan. Salamat jud kaayo. Ang ibigay nga ingon ani kadaghan among bugas nga inyong gihatag, ma'am sir. Salamat jud kaayo. Inagin ko lang sa kutong kalibre, matulungan na kita among kalisod.
Sige ha. Kalma ra kuan. Salamat pod kay dako.
Dako na gid nga tabang sa amo, ma'am sir. Hindi hindi makakaon og kalibre. Salamat po sa Ginoo. May abot ni sa amo nga panalangin.
Salamat sa dako ha. Karon di na ko magdagag istorya. Gusto ra ko magpasalamat sa mga taong nagpaabot og tabang ha. Silang ma'am no. Ma'am, salamat kayo dako ha. Salamat niyo ma'am, sir. Mga pag-abot sa panahon, ang Ginoo na po'y mobalo sa inyong ipakitang kayo sa atong isig katao. Kaning ilang balay, kaluyan sa Ginoo, ako ning ako ning ipautro ha, padingdingan, pabutangan ako ning atop, pero dili sa karon. Basig ugma pohon og kaluyan sa Ginoo ha. Kay ako sang dungag-dungagan og gamay nga kantidad tong kwarta nga akong ipaayo daning balay nila. Mahanap ako. Salamat kay inyo dako, ma'am, sir. Nakol, salamat kay dako sa Ginoo ha. Salamat kayo. Di na ko magdugay, kay buli pa mig Butuan. Oh. Ah, ta.
Ma'am, sir, salamat sa inyong gipaabot sa tabang sa amo. Dako na gyud ning tabang para sa amo.
Oh, salamat pod sa Ginoo ha.
Salamat pod sa Ginoo nga niabot sa amo ang grasya.
Nga di na mo magkaon sa balanghoy. Kanang nay dakong karton diha kumpleto na mga dilata ha.
Mm.
Naay mga gatas diha ha.
Mm.
Ikaw ate, unsa ba yung istorya ate?
Salamat.
<laughs> Salamat pod sa Ginoo ha. Oh.